Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Tuluyan ang nakasal si Lyneth at si Carlos at binati naman sila ni Robert. At naging tensyonado pa rin si Carlos sa mga kilos ni Robert. Humingi naman ng sorry si Robert dahil nadala lang siya ng emosyon nito. At ipinaabot na ni Robert ang kanyang mga panalangin para sa bagong kasal. At nakiusap siya kay Carlos na huwag pabayaan si Lyneth. Na sinagot naman ni Carlos na bakit niya papabayaan si Lyneth ngayon na asawa niya na ito. At si Annalyn na ang gumawa ng paraan para maiiwas niya ang kanyang tatay. Kaya nung sila na lang ang kanyang tatay, kinamusta siya ng kanyang tatay kung okay na ba sila ni Carlos. At inamin naman ni Annalyn na okay na sila. Kasama rin ang pag-amin na sabihin niya na nakapag-usap na sila ni Doctor Carlos at naging harsh talaga siya dito. Kaya sila nagkaroon ng problema. Pero dahil mahal na mahal niya ang kanyang nanay Lyneth, ayaw niya magka-problema sila ni Doctor Carlos dahil alam niyang mahal na mahal ito ng kanyang nanay. At sinabi ni Annalyn na sana tanggapin din ito ng kanyang tatay Robert. Masaya na ang kanyang nanay Lyneth kay Carlos. Masaya na magpipicture taking ang bagong kasal. Kasama ang kanilang mga bisita na magpaalam si Doctor Carlos, na kakausapin niya si Robert na sinubukang pigilan ni Lyneth upang hindi na magkaroon pa ng tensyon. Ngunit hindi napapigil si Carlos at lumapit ito kay Robert. Sinabi naman kaagad ni Robert na hindi dapat siya nagpunta doon, kaya siya ay aalis na. Ngunit humingi naman ng tawad din sa kanya si Carlos na nag-overreact ito kanina at niyaya niya si Robert na pumunta sa reception at ininsist ito ni Carlos. Napapayag naman niya si Robert at bumalik na si Carlos upang magpa-picture sa mga bisita. Sa labas naman ng venue, ay dumating naman ang sasakyan at bumaba dito si Moira. May sumalubong kay Moira at may iniabot. Isa itong lalagyan ng kalapati. Sakto naman na nakita ni Moira ang taong may dala ng wedding bell para sa bagong kasal. At kinausap niya ito na may regalo rin siyang wedding bell sa mag-asawa. At sinabi niya na yung dala na lang niya ang gamitin. Napapayag naman niya ito nang bigyan niya ng pera. At tuluyan nang umalis ang lalaki. Lumabas na ng simbahan ang bagong kasal. At sumakay na sa kotse papunta sa reception. Nang nasa reception na ang bagong kasal, nagulat si Lyneth nang makita pa rin niya si Robert. At sinabi ni Carlos na inimbitahan niya ito dahil alam niya ang magiging maligaya si Annalyn pag nakita niya ang kanyang tatay. Kaya mas lalong nasiyahan si Lyneth sa narinig niya kay Carlos. Kahit naman sino ay masisiyahan kung ganito ang gagawin ng kapareha mo. Sana nga lang tunay na totoo ang ginagawa ni Carlos. Kung di man nagiging totoo si Carlos, huwag tayong mag-alala. Sa Diyos tayo umasa dahil tunay na totoo siya. Kung nagustuhan mo ang aking channel, huwag mo kalimutan mag-comment, i-like, i-subscribe, at press mo na rin ang notification bell para lagi kang updated sa aking mga bagong upload na video. Thank you and God bless!